Hi, hello po mga kabayan. This is Oscar here again from Liwaliw Travels. Meron lang akong gustong i-share sa inyo today. Kung ikaw ay isang travel agent katulad ko pero hindi mo na ima-maximize ang kita mo bilang agent. Kung dati ka nang merong sinalihan na mga travel agency at hindi ka naturuan para makabenta ng travels and packages at hanggang ngayon bokya pa rin ang sales mo. Kung meron kang portal pero isang booking, isang buwan, wala ka. Kung naubos mo na ang mga kaibigan, kamag-anak, kapamilya mo sa kakakulit ng travel package mo at tinataguan ka na nila kasi ayaw nilang bumili sa'yo. Kung gusto mong matutunan ang paraan kung paano makabenta sa mga taong hindi mo kakilala at sila ang kusang lalapit sa iyo at bumili ng mga packages mo. Kung gusto mong matutunan magkaroon ng consistent na malakihang kitaan sa travel industry, and kung gusto mong makawala sa pangangamuhan at mag-concentrate sa larangan ng travels, pwede mo tong gawin full-time na pagkakitaan or kahit saan ka man naroon. Pwede rin ito sa mga foreign workers at merong other job, no? Parang side hustle. Ituturo namin ang lahat ng sikreto sa inyo upang magtagumpay ka sa larangan ng travel industry. Mangyaring mag-iwan ka lang ng mensahe at bisitahin kami sa aming FB page at website. Click lang ang link button at ang aming website. Maraming maraming salamat. This is Oscar again from Liwaliw Travels. Bye.